Punong-puno na talaga, kaya naman pala ayaw na talagang lumubog. Kitang-kita mo naman. Mga ilang minuto nga ay pinasok na nga ni Kuya. Welcome back nga to me. Nagbabalik na naman po ang inyong mama ko. Ilang linggo na nga rin ako nag-aalilangan na maglabas ng sama ng loob dito. Ba naman kapag lumabas dito, lalabas doon sa daluyan ng tubig. Bumubulwak doon yung nilabas mo. Kaya naman pag ganun, sinasalo ko siya tapos sinatapon ko doon sa may kanal. Kahit naman galing yun sa'yo, talaga naman mandidiri ka. Kaya naman nang dumating nga yung pera ni Daddy Mick, agad-agad na nga niyang pinatawag sa akin tong magsisipsip ng posonegro para mawala na nga yung isipin namin tapos pag-aalinlangan. Minsan naman si Daddy Mick sa company na nga siya naglalabas. Hirap talaga pag ganito yung isipin mo pag nasa syudad ka. Pag nasa probinsya ka naman, kahit nasa damuhan ka, okay na. Tapos yung dahon yung ipupunas mo. Charis! <laughs> Huwag kang ano dyan, gawain mo yan nung kabataan mo. Charis. Medyo pricey nga siya, kaya naman pinag-ipunan pa nga yan ni Daddy Mick. Kaya naman mahigit isang buwan ata ito bago namin maipagawa. Kaya ngayon nga alam ko na kung bakit ganun siya kamahal. Hindi talaga biro ang ganitong trabaho. Sa thirty-two years ko nga dito sa mundo, ngayon lang nga ako nakakita na naglilinis nito. Talaga naman hindi talaga siya biro. Pagpunta ko nga dito kala kuya, mga isang oras ata ako naghintay bago sila dumating. Bali tinanong nga lang nila ako saan daw banda yung posonegro. Bali tinuro ko nga lang sa kanila tapos nagbungkal na nga sila. Bali tinanggal nga muna ni kuya yung strainer yan, yung black. Tapos sinundot nga niya yung daluyan daw ng tubig dyan papunta din sa may kanal. Bali hinanda na pala nila kuya dyan yung tubong gagamitin sa pagsipsip. Bali yung tubong yan nakakonekta nga dyan sa sasakyan nila. May tangke ata sila dun sa loob ng sasakyan para paglagyan ng mga sinipsip dito. Ito pa lang si kuya, siya yung papasok sa loob. Bali ako nga yung natakot sa kanya, wala man lang P P E. Para nga daw maayos at malinis nga yung loob. Kailangan daw kalkalin yung pinakaloob. Bali pinapababa nga lang niya yung tubig para nga makapasok na siya. Bali natakot nga ako dito kay kuya kasi ang liit nung ano butas niya. Tapos parang drum yung nasa loob niya. Hindi ko na nga masyadong tiningnan yan si kuya kasi nga natatakot ako. Sabi ko baka hindi makahinga sa loob. May hirap talagang kumita ng pera pag ganito yung trabaho mo. Pero wala tayong magagawa kasi yan yung hanap buhay nila. At sanay na rin nga sila sa mga ginagawa nila. Bale tiningnan ko pa nga dyan sa loob si kuya habang hinahalukan niya yung nasa loob. Hindi ko kinaya kaya naman tinigil ko na yung pagbibideo ko. Bale pinabili lang nga ako ni kuya dyan ng semento. Sila na daw magsesemento ng ibabaw. Sa ngayon naman ay payapa na kaming nakakaupo dito na walang iniisip. Ay siya, hanggang dito na lang. Babaw.